Dire dapita. Unya.
Girl Scout. Hindi nga Girl Scout. Laging handa.
Uy, ang akong tali. Oh, napa isang tali kunti. Gamitin mo baka hindi ko pa muna kailangan. Maya, maya ko na kailangan.
O kung maya-maya di gamitin ko na to.
O di bukas. Balik mo mamaya. Okay na ako.
Hello, hello, karon kini kumbate na gyud mi dinhi kay nakaabot na gyud mi intawon sa among pangarap ni Nene Vlogs. Dugay na gyud namo ni gipangarap nga makapag set up mi sa amo ang tent dinhi sa tabing dagat. Hingpalit man ko og tent sa una, unya wala gyud na nako na set up kay lagi dili magkapareho ang among day off, di gyud mi magpang-abot kay ang day off namo syempre pareho Monday, pero pagka kaning kining naa akong amo dili gyud mi ana magpang-abot kay late pirmi ang akong gawas. Unya kanina time wala ang akong amo, nakaabot ko og ano, nakagawas ko og medyo sayo. So nangadto mi og tabing dagat sa Repulse Bay og gi-set up namo ang among tent. Unya siyempre pag set up ang tent, siyempre nag plano na mi ana na magbalon si Nene Vlogs na malit pud mi og siyempre pa unsa pa man di ay mga kung ano-ano mga gipalit sos karon. Nya kay dako be ni kay akong tent, tamang-tama jud na kanang pwede jud ka magtulid-tulid og may dinha ba, dako ni siya, murag pila gud ni ka tawo pwede mosulod ani, pero kadtong tao na magsiksikan ra pod. Unya kani kay duha ra man mi, basta luag oy, tamang-tama jud human nangaon mi dinhi, pagkahuman na mo kaon dinha, higda-higda gamay kay unsa gud ang among plano dinhi, magpaabot mi og sawp sa adlaw kay wa gyud mi nakasuway og kana bitaw magkuan bitaw, mag-video og kanang sunset. So ingon ako sa iya, madayon ganita og adto tog dagat, mag-video ta og sunset. So ayon, gi-video namo ang sunset. Mura pa mig si correct, pero lang ang kataw-anan kay ang ako ang stand huyang kaayo kay ako man pong gihigot in town dinhi sa haligi sa tent. Sus, pisto lang guba ang ako ang video wa kadimao. Mao na to akong gi-upload itong aging Monday. Sus Mariosep, gakurog-kurog in town ay kung mura pud na, mura pud og gihangin lagi tinuod ka og klaro, pero sige lang, ano pa na, mausab pa na, maka-video pa mi uli ana at gamitan ko na gid og tama na stand naunsa man putong trabaho. So ito karon nagdian nagsima-sima na mi dinhi sulod sa tent kay nagpahayahay mi kay lami kayo ang hangin. Unya ingon ako, sus Ginoo ko, sa tanang kadugayan na gid ako dinhi sa Hong Kong ba, karon na gid mi na, karon jud namo ni na experience na mag tent tent. Daghan mi nakita nag tent mo gani na naka-order po kog tent, pero wa gid namo nagamit kay lagi dili mi maka arte sa mga day off kay dili gyud mi sayo makalabas ba kay kining ako ang amo god ug mo day off mi kinahanglan usa magtrabaho ka pa sa buntag, ligpiton ilang kwarto, maglimpyo sa kwarto and all. Unya makagawas lagi tag late na.
Unya kani kahitabo kayo nakagawas mi, wa man si amo ani, so nakagawas ko og sayo. Mao na na gidayon gyud namo ang among plano, na dugay-dugay na gyud among plano. Pastilan oy, so nagbaon mi, kanya-kanya mi dala og blender kay nagbaon nag-shake pud mi dinha na unsa ba, basta lagi nagkayamukat mi oy kay kadaghan pud sa among bitbit ay ambot na lang ming pauli lagi ko murag hingliki ang akong tiyan nagkinaon ko. <laughs> Liki ang tiyan. <laughs> Busog kaayo ko nga mo gi-order na nag-order pa mig isa ka bucket na kanang chicken sa Jollibee. Kapag kamurag yung mga kurik oy, basta lagi kaon mi, pagkahuman higda mi gon, pag bangon na pud mi, kaon na pud mi. Naunsa ba itong istorya, basta kay nag food tripping gid mi dinhi ba niya kay wala gina pagkahuman na mo kaon ato higda na, pagkahuman human na maghigda, sige habang naghigda nagsige sige kalikot sa cellphone, tanaw-tanaw mga unsa-unsay mga ano paminaw. Ay basta lagi kay basta na-enjoy gyud nako sa tinuod lang no, babaw lang gyud ang among kaligayahan ba, basta kay na-enjoy lang gyud namo. Kay first time gyud na so hingabot gyud mi dinhi Hong Kong kay ako naabot og Hong Kong 2010. Unya, unsa na ba ta karon 2015, mao pa lang gyud na first time gyud namo na naka day off mi na naa mi sa tabing dagat, naay tent. Ingon ako hala kalami man sa paminaw no, nya hangin kaayo. Nya kahigda-higda kay abi gud ninyo og mag day off gud na kanang wala may kanang normal day off ba. Di man ka pwede mo higda in town, mo higda ba di ka na ang anang gawas di maburag ka ng kamaot man. So first time gyud namo ba ko hala kalami man ba nang mag day off dito gyud ani no kay makapahuway gyud ba. O di ba perti gyud namo ka basta na enjoy gyud nako sa tinuod lang pag uli gyud nako diri na istorya na ako sa akong kauban ko hala ka enjoy man dahil no, parang feeling nako ba private kay <laughs> ang among kahimutangan kay ug mohigda lang ko kanina sa balay, siyempre naman mi sa beach. Daghan kay mga siyempre mohigda din na sa ano sa gilid-gilid. So murag lahi ba. So iba gyud ang nakatent pastilan eh basta na ignorante ta ng mga lola ayo eh basta nigod pa din taon niya pasaylo ako din taon. <laughs> Pasaylo ang mga lola kay na ignorante. <laughs> Nagbalay-balay ang mga lola. <laughs> Nagbalay-balay biya pati na mong busugan unsa pa to istorya. Pag uli na mo daghan ra gyud pa bitbit. Kay na ako'y mga na ako'y gibaon-baon, naa pod siya gibaon, basta nagpang-abot ang mga gibaon niya. Duha ra mi. Sus na unsa man ta kumagod na mo higda-higda din no. Bangon na pud mi, kaon na pud mi. Kun unsa man ni istorya ha oy. Basta kay na-enjoy gyud namo ang day off niyo. Pasag di lang pud ninyo magsige lang pud ko dinhi og yaw-yaw kay nag-istorya ra pud ko sa among kaagi na na-enjoy namo no sa pud uroy.
Fights. Ay, gisara tanan. Butang ganang kuan. Butang space para makakuan ang hangin.
O paningkamot gyud. Ah, kahaniti. Ayan. Tularan niyo yan ha. Mm. Ops. Wow. Galing. Ops. Praktisado.
Sado yan kay kibalo na mag-video.
<laughs>
Praktisado na kibalo na mag-video.
<laughs> Oh, dali. Dali ara na human. Ay. <laughs> Dali ara na human na oh. Ha? Dali ara na human oh. Iba na talaga ang marunong.
Ikaw na ang mag-video.
<laughs> Expert good na siya, expert. Oh. Abo. <laughs> Wag gyud ko mag <laughs> Wag gyud ko magdahom. <laughs> Wag gyud ko magdahom nga expert gyud na siya.
Expert ko mag-ayos og tent oy.
<laughs> Wag gyud ko magdahom nga expert gyud na siya. Ah, tanawa niya? Ah. Ah?
Di ba wa nagkanina oh.
<laughs> Ah. Sige daw. Tanaw mo, ngit-ngitan lagi na duha. Nahuman gyud ang pangarap.
Mauna ron diha, sige na kag katawa dinha Nini Vlogs kay imo man ang kasalanan god. Naunsa ba pod na uroy na perti nimo tutok sa kuha sa akong video nya wa din mag-ion. Mao na, o di nadoble hinuon. Maanong di ma-expert kay nakaduha og tupi sa tent. Saan ka pa diyan? Mao na intawon nagabinan intawon mi diri mo kini mo sadya magabinan mi kay nag kuan ba, nagtambay sa gilid lang sa dagat. Na mao na ron dinha kay gabiin naman hipos na mi sa among tent kay mamauli na. Unya, human ako hipos, adto na ko eh.